Hindi kaya siya yung lalaki na nagtangka sa amin ni Rambo doon sa sementeryo? Nakamaskara rin siya eh. Pero gusto niya akong patayin. Bakit?
Narinig ko nga eh. Parang pamilyar nga yung boses eh.
Kilala niyo?
Hindi ako sigurado. Hindi ko alam kung bakit ka niya tinutugis eh. Bakit?
Baka may kinalaman sa politika. Kay Rambo. Sir Albert, iwan mo na ako dito. Puntahan mo na si Rambo.
Gregory!
Sabihin mo na sa kanya ang totoo.
Gregory, hindi! Hindi! Hindi kita iiwan dito.
Pero baka maabutan tayo dito ng tumutugi sa atin. Kailangan malaman ni Rambo na ikaw ang tatay niya. Matagal na niyang pinapangarap na makasama niya ang tunay niyang tatay. Matagal ka na niyang hinahanap. Sir Albert, parang awa mo na. Iwan mo na ako dito.
Gregory, hindi.
Sabihin mo na kay Rambo.
Gregory, sabay tayo makakatakas dito, okay? Sabay natin sasabihin kay Rambo ang totoo. Walang pwede mangyari sa atin dito. Sabay tayo magiging tatay ni Rambo. Ha? Kaya umayos ka. Sige na.
Ano gagawin natin? Ano gagawin natin?
Boy,
Negative, boy. Tinatawagan ko sila pero wala namang sumasagot.
baka tama nga yung hinala ng nanay mo. Baka magkasama talaga si Gregory at si Sir Albert.
Puntahan na kaya natin si Sir Albert sa bahay nila. Baka nandun lang sila.
Game. Pwede naman. Alam mo, buti na lang napablatter natin agad sa police station. Saka grabe naman yung may galit sa'yo. Kapaam talaga yung pasabog.
Oo nga eh.
Patas, boy.
Esmeralda,
What took you so long? Ha? Ano? Give me the good news.
relax ka lang. Matatapos ko rin to.
Ah, so hindi mo pa pala nagagawa. Ha? Tagal naman.
Ano? Atat lang?
Siguraduhin mo, ha?
Okay, easy, easy. Ngayon, Alam ko na kung saan nagtatago si Gregory. At ihahatid ko na siya sa huli niyang hantungan. Okay? <laughs>
Go! Tapusin mo na yan para mawala na sa landas natin tong Gregory.
Tago!
Magandang umaga po, Gob.
Patay ka na ngayon, Gregory.